Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang binatikos nga daw ni Giannis Antetokounmpo ang Milwaukee Bucks sa pagkatalo nila kontra sa Indiana Pacers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang binigyan ulit nga daw ng N B A ang Los Angeles Lakers ng bonus. Matapos nga mga katrops, matalo ang Milwaukee Bucks sa kanilang semifinals game laban sa Indiana Pacers sa in-season tournament ay malalaglag na nga sila dito at magfa-focus na lamang nga sila sa kanilang mga susunod na laro sa regular season. Pero pagkatapos muna nga ng kanilang pagkatalo kontra sa Pacers ay hindi rin naman nga naiwasan ng kanilang superstar na si Giannis Antetokounmpo na madismaya at magalit sa naging performance ng kanilang kupunan. Sa katunayan, sinabi pa nga nito sa kanyang post-game interview sa media na kailangan nga daw pong maging organized ang kanilang kupunan at ang kanilang mga players. Napansin nga niya na nakulangan nga sila ng effort sa kanilang naging laro gayong napabayaan nga nila ang Pacers na makakuha ng offensive at defensive rebounds at makagawa ng magagandang play at tira sa loob ng court. Kaya dahil nga dyan ay kailangan nga talaga ng kanilang team na mag-improve at ibigay ang kanilang one hundred percent na effort sa kanilang mga susunod na laro kung gusto man nilang manalo. Yes, dapat nga daw pong mag-double effort ang Bucks sa kanilang opensa at depensa gayong kung hindi nga nila iyan gagawin ay sigurado nga na dodominahin ulit nga sila ng kanilang mga kalaban. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang binigyan ulit nga daw ng N B A ang Los Angeles Lakers ng bonus. Para nga sa inyong kaalaman, gaganapin nga ang kanilang finals ng in-season tournament sa pagitan ng Los Angeles Lakers at Indiana Pacers sa darating na December ten sa lugar ulit ng Las Vegas. At bago pa man nga magsimula ang kanilang laban ay marami na nga sa mga fans at analysts ang excited na gayong maglalaban nga dito ang itinuturing na best offensive team sa N B A na Pacers at isa sa mga best defensive team sa liga na Lakers. Yes, magkaiba nga ang playstyle ng dalawang kupunan na ito na siyang madadagdag ng excitement para sa mga fans. At bagamat man nga hindi ito count as regular season game ay pareho rin naman nga silang desidido na manalo sa kanilang magiging bakbakan lalo pat ang mananalo nga sa kanila ay siyang tatanghalin bilang kauna-unahang champion sa in-season tournament at makakatanggap ang kanilang bawat players ng five thousand dollars.
Kaya inaasahan na nga na magiging mainit ang kanilang magiging laro sa susunod na araw. Pero kahit man nga mga katrops, hindi pa nagsisimula ang kanilang laro ay binigyan na rin naman nga daw po ng N B A bawat players ng Lakers at Pacers ng gayong matalo man nga sila o manalo ay meron na nga silang matatanggap na at least two hundred thousand dollars bawat players. Kaya sureball na makakakuha sila ng malaking premyo matapos silang manalo sila sa semifinals ng in-season tournament.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.